Oh! Captain Jake! How are you? Jake Sparrow! Mga Wonders, ito yung silinyador niyan. Tapos ito yung clutch. Ito yung susian. Ito yung manubila. Ito naman yung kapitan. <laughs> Captain, how are you? Seryoso? So, ito, mga Wonders, yung ano niya, pamilya niya. Ayan, oh. <laughs> Nakakatawa, mga Wonders, sa bago naming kapitan. Tayo daw siya magkapitan. Ha? <laughs> Hataw eh. Oh.
Did you just break the
Wonders, nag-enjoy siya mag-drive ng bangka. So, doon kami papunta. Captain, that beach. This beach. With a towboat. With the boat over there. Here. Ang assistant niya oh sa likod, walang pakialam. <laughs> Nasa likod yung isa.